Pangalawang ano na, puno na ng mahogany. Ayun, yun. Ayun. Tinatalian kasi ano, malapit sa bubong. Bubong ng bahay. Yung isang mataas na doon, oh, tapos na. Na ano na, natutuan na, oh, na kalbo na dyan, ayan, oh. Yung pangalawa niya, maliit lang yan. Ingat, ingat, ingat talaga si Leo dyan, oh, kasi bubong na dyan eh, ng bahay. Bubong na ng bahay ni Auntie. Si Auntie ang nagpa ano sa kanya. Yan pa, oh, yung mataas pa, oh, yung mataas na puno pa dyan at yung dalawa, dalawa pa daw ang kanyang aakyatin na puno. Puro kasi naka-line up dyan, mahogany yan. Super init. Mainit ang panahon, no, today. Pero may ulap-ulap pa man. Nagpa-prank na naman ang ulan, ang anong init, ang ulan. Yun. Pinatuto kasi, oh, malapit talaga yan sa anong bahay, oh. Sa gilid lang yan. Para hindi maka, ano, perwisyo. Oh, bubong ng bahay yan, oh. Ano yan, eh. Nilagyan ng tali para hindi maano, malaglag, is hindi siya mag-impact sa bahay, sa bubong ng bahay. Dito sa taas si Leo, oh. Ando sa taas si Leo, oh. Pang-apat na puno. Pang-apat na puno, mahogany. Oh, ang tataas niyan.
Continue ang pag-akyat ni Leo. Ano to? Continue pa rin si Leo sa paggapas, putol ng mga puno, puno ng mahogany, yung mga sanga. Ang matataas na yan ng mga ano, oh, sanga. Puno. Tinalian para hindi ano sa bubong, hindi pabagsak sa bubong. Ayun. Bagsak na. Ah, may mga bunga pala. Ano siya?
Si Leo, tapos Leo.
Wala pa natapos. Tapos pa ni Leo, oh. Ah, wala na. Pilo-pilo. Patapos na. Ayun, patapos na. Ayun, oh, patapos na si Leo.
Wala na. Kalbo na ang taas na ano. Kunti na lang. Tapos na yan. Ilang puno? 1, 2, 3, 4. Apat na puno ng mahogany. Unti-unting pinatutuan. Pinutol. Linis. Hindi naman tuloy-tuloy ang pagputol yung pagtrabaho ni Leo kasi ano, umuulan. Kahapon pa yan siya nag-start. Kahapon pa siya nag-start. Ngayon tinuloy. Nag-stop siya kasi mahangin kahapon at umulan. Tapos kanina, umaga naman, nag-start naman siya. Nag-continue ya. Paggapas dyan, pagputol ng mga puno. Kaso lang umulan naman. Rainy season na kasi. Buti na lang uminit na siya. Pero may maulap-ulap pa na ano, na kunti. Apat na puno. Lagyan na nila ng ano yan, ng tagaputol, nilagyan na ng lubid para hindi bumagsak sa ano, sa bubong ng bahay. Ang bubong ng bahay na dyan, oh. Dito, oh, wala na. Linis na. Ano na lang naiwan. Magpunuan na lang mismo. Yan. Linis yan para maano. Putol, nilinis, kinukuha yung mga sanga-sanga dyan para hindi maka, ano, no, sa, hindi makaperwisyo. Ayan, oh. Ayun, oh. Linis na. Linis na. Ay, mga ano pa, oh, ibon. Tapos na yan. Tapos na ni Leo last time. Ayan na siya. Ilang puno ang naputol? Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na malaking puno dyan ang naputol, nilinis. Pinatuan yung sanga. Kinuha yung sanga kasi nasa gilid mismo yan ng bahay nila ni Auntie.
Wala na, oh. Diyan na siya. Yung iba, hindi yan ano kasi yung mga sanga niya nandun naman sa ano, ito naman yung posisyon niya sa gilid ng sa daanan. Kaya okay lang yan. Yun lang kasi ang ano nila eh, na putulin. Yun lang ang linisan. Iniwan nila yung iba. Yun. Yan, dito na ako sa may punuan mismo. Ayan, ang malaki yan. Malaking puno. Oo, okay. Yan na. Nalinisan na ito. Ayan, oh. Malinis na. Oh, ang laki. Ito yung nilinisan. Tinutuan. Hindi yung last time. Oh. Gilid ng bahay ni Auntie. Dito yung nilagay sa gilid ng kampo. Yung mga sanga. Ayan. Oh. Malinis na. Dami ng kahoy, oh. Pwede na yan, ano, ipadry lang yung panggatong. Yan, oh, may mga bunga, oh. Naka-line up yan. Ito yan sa gilid ng daan. Malinis na tingnan. Dito naman ang mahogany yan sa likod ng bahay. Ayan. Hindi na to tinutuan o linisan kasi ano, dito na malayo-layo na din ito sa ano, gilid ng bahay. Ayan. Malinis na dito tingnan.
Ang ganda na tingnan. Liwalas na. Saka hindi na ano, hindi ka na makabado sa kasi ang panahon ngayon eh. Mahangin at maulan. Ayan, wala na ng mga sanga dyan na ano, na nasa bubong mismo. Oh. Ayan.